Pagod ka na ba sa kakagawa ng mga reels at mga videos at gustong-gusto mo nang mamonetize? Tara, usap tayo. Etong walong tips na irerekomenda ko sa inyo ay maaaring makatulong para mamonetize ng tuluyan ang ating mga account. Bago po ang lahat, huwag mong kalimutang i-like at i-follow ang ating page J S JhenettesVlog. Siyempre naman po, tapusin at panoorin ang video na to at nang ma-share mo kapag nagustuhan mo. Nariyan lang po ang follow button. Ano pang inaantay mo, pindutin mo na. At para sa mga karagdagang tips at ma-update din kayo kung may mga bagong videos ang J S JhenettesVlog. Una, pumili ng niche o tema na babagay sa iyo, babagay sa iyong personalidad. Dahil ito nga ang magiging pundasyon mo sa susunod pang mga araw. Siguraduhin mo lamang na ang niche na pipiliin mo ay alam mo at syempre may interes ka. Pangalawa, quality over quantity. Mas mainam na mag-upload ng isang content sa isang araw na may kalidad at maganda. Pero pag kaya mong gumawa ng dalawa, tatlong content na may kalidad, mas maganda yon. Pangatlo, building an audience. Pagpaparami ng followers at viewers. Mahalaga din kasi ang pagbubuo ng maraming followers kasi may requirements na number of followers para sa mga tools ni Meta. Pang-apat, engagement. Makipag-ugnayan sa iyong mga audience. Mag-reply ka sa lahat ng mga comments nila. Maaari kang makinig sa kanilang mga suggestions at pwede mo itong i-apply sa iyong mga page or account kapag nasa tingin mo maganda ito. Number five, consistency. Regular na pag-upload. Mas maganda kasi na may regularidad na pag-upload ng ating mga content para mapanatili ang interes ng ating mga audience at mga taga-subaybay at madagdagan ang iyong mga followers. Number six, patience or pasensya. Kailangan ng mahabang pasensya dahil hindi agad tayo magkakaroon ng malaking kita. Para sabihin ko sa'yo, walang milyones sa unang kikitain mo. Sense. Number seven, analytics data. Gamitin ang analytics tools para ma-monitor ang performance ng iyong mga content. Dito mo malalaman kung anong klaseng content ang bumenta sa iyong mga audience. Nakakatulong ito para sa pagpapabuti ng iyong mga content. Pangwalo, learning and improvement. Magpatuloy lamang tayo sa pananaliksik at pag-aaral para mas lalong mapabuti ang ating mga content. Paano ba ang tamang paggawa ng content? Magandang pagvo-voice over, humarap sa camera ng may self-confidence, at syempre yung pinakahuli at ang pinaka-importante sa lahat, Kung paano gumawa ng video. Ang pag-edit nito, magandang editing. Video editing, kung paano ang tamang pag-edit ng mga videos. Ang lahat ng ito ay nagawa na ng J S JhenettesVlog. At ang J S JhenettesVlog ay patuloy pa rin sa pag-aaral at pananaliksik at handang matuto. Sa pagsunod sa mga tips na to at sa pagpapabuti ng iyong mga craft o content video, magkakaroon talaga tayo ng tsansa na mo-monetize balang araw. Samahan mo lang to ng sikap at tiyaga. Matuto tayong mag-antay habang patuloy na gumagawa tayo ng content. Good luck sa ating mga vlog content at sana makatulong ang video na to sa mga bagong contentcreator. Paki-like, paki-share na din po ang video na to at ang maraming matuto. Tara, follow niyo ko. See you! Bye-bye!